Ayan, ako, ang sarap maghigop ng sabaw. Hello mga kaibigan, good afternoon. For today's video, magluluto tayo ngayon ng sinigang na pink salmon, ulo ng pink salmon. So ayan mga kaibigan, samahan niyo akong magluto. Ayan, ganito po ang ginagawa ko para po hindi madurog yung ating uh, isda. Kasi itong isda na ito ay napakadali pong uh, madurog. Kaya ganito po ang ginagawa kong technique. So ayan mga kaibigan, nagpainit na ako ng ating uh, kawali at nilagyan ko ng konting mantika. Unahin na natin ilagay yung ating uh, bawang. Ayan, at pag okay na, ilagay na rin natin yung ating uh, luya. At isunod na natin yung ating uh, sibuyas. Ayan, uh, ang gamit ko ditong sibuyas ay uh, yung kulay red at saka yung kulay white. Ayan. At hiniwa ko lang siya ng malalaki. So okay na po, pwede na natin ilagay yung ating uh, kamatis. Ayan, igisa lang po natin mabuti ang ating mga rekado. Ayan, ilagay na natin yung sitaw kasi ito po ay uh, matigas. Ayan, halu-haluin lang po. Ayan, igisa lang natin mabuti. Takpan para mas madali po maluto. Ayan. Ayan, pwede na natin ilagay yung ating uh, labanos. Lagyan natin ng konting paminta. Ayan, takpan natin mga ilang sandali. At ayan nga po, ah, maganda na po yung kanyang pagkakaluto. Ayan, at inilagay na natin yung ating uh, konting kangkong. At ang mga ano na yan, sili-sili na yan. So takpan lang natin sandali. Ayan, haluin lang ng konti. Tapos lagyan na natin ng sabaw, tubig. Ayan, at naglagay din tayo ng cube. Ayan. So ganito po talaga yung aking uh, pamamaraan sa pagluto ng uh, ganyang malalambot isda. Inuuna ko po munang uh, lutuin yung ating mga gulay-gulay. Ayan. So maglalagay din tayo ng konting patis. Ayan. At ganyan po yung aking ginawa sa ating ulo. Ayan, ganyan. Ayan. Pero ganyan lang po, ah, yung kabila, wag nyo nang uh, babalik rin kasi didikit. Oo, masisira. So ganyan lang po siya. Half cook lang na piprito. Ayan. So once na okay na yung gulay, pwede na natin ilagay yung ating uh, isda. Ayan. Tapos hindi na po natin siya hahaluin. Ayan, maglalagay na tayo ng pang-asim.
Ayan. So, ganyan lang po mga kaibigan. So, sana po nagustuhan niyo ang aking pamamaraan sa pagluto ng ating uh, sinigang na uh, pink salmon, ulo ng pink, pink salmon. So, ayan po mga kaibigan, salamat sa inyong panonood at kung nagustuhan mo naman ang video nito, pa-follow, like, and share. Salamat po at uh, mag-ingat po kayo palagi saan man po kayo naroroon. Ayan po. Ang sarap na po ng uh, ating sabaw at ang sarap ng maghigop. maghigop. So, ayan mga kaibigan, kain na tayo!